So ang nangyari, binigay ko po kay Elma Pumaras yung 4.2 million ng Biyernes ng hapon, humigit kumulang alas 3:15, kamo na lang. At ang nangyari po ngayon ay sinasabi naman ni Elma Pumaras na na-hold up siya.
Hunyo 8 at nandito po tayo sa Barangay Paigal. Ating po makakapanayam si Kapitan Ed Valdez. Dahil nga po napag-alaman natin na si Kapitan Ed Valdez ang bumili noong binebentang bukirin ni Konsehala Elma Pumaras ng Barangay Bunol. Magandang umaga, Kap!
Magandang magandang umaga po, Ka Diego.
Oh, kamusta po? Eh, alam naman po natin yung nangyari kay Konsehala Elma Pumaras. Ano po, eh, makukuha nyo pa ba yung bukirin na binili nyo?
Ganito po kasi yun, Ka Diego. Nakapost kasi dun sa FB account ni Elma, Konsehala Elma Pumaras, yung bukid niya ay binebenta niya ng 6 million yung dalawang parsela. Isang 1.6 mahigit, saka isang 1.7 mahigit. Dalawang titulo po yon, dalawang titulo, dalawang parsela. So nalaman nung anak ko, nakita niya na binebenta. Sinabi niya dun sa kapatid niya, si Emily, yung panganay, na may binebentang si Elma Pumaras sa Bunol, na taga Bunol. Pero yung bukid po ay matatagpuan po doon po sa Barangay Sinulatan, Guimba, Nueva Ecija. So, ginusto naman nung inuuan naman nung kapatid niya, si Emily, yung panganay ko, na bibilin yung lupa dahil pinakita po sa akin, maganda naman po yung latag. Maganda po talaga yung latag ng bukid. So, nung sinabi kong maganda, pinakiusap niya sa akin si Elma Pumaras na bibilin namin yung lupa. At naging usapan nila, yung 3.3 hectares na dalawang parsela ay aabot, nagkakahalaga ng 6 na milyong piso. So nagkasundo po sila na yung 4.2 ang ipauuna doon sa bukid. So sa makatuwid may hulihan pa kaming 1.8 million.
So, ang pinag-usapan nila ay babayaran pagkaani ng itong main crop, yung balanse na 1.8 first week ng November 2024. So, ang nangyari, binigay ko po kay Elma Pumaras yung 4.2 million ng Biyernes ng hapon, humigit kumulang alas 3:15, kamo na lang. At ang nangyari po ngayon ay sinasabi naman ni Elma Pumaras na na-hold up siya, Kuya Diego.
Opo. Yun nga po, oh, kamusta na? Ano na po, masasaka nyo? Masasaka nyo ba ngayong <laughs> taniman itong bukid na binili ninyo?
Eh, pangako kasi ni Elma nung binayaran ko, yung inabot ko yung pera, nakasanla po sa bangko kasi yung titulong dalawa sa Pico Bank. May umaabot po ng 648,000. Yun pong dalawang titulo nakasanla sa Pico Bank.
Nako.
Tapos nakasanla pa po doon sa kay Melvin de Guzman ng Bicol, Muñoz, Science City of Muñoz, Nueva Ecija, ng 3.4 million.
Na, malaki-laki yun.
So yung binigay ko po sa kanyang 4.2, pantubos po niya sa bangko, yung 648. Saka pantubos niya doon sa tao na nakasanla. So hindi na po niya natubos at hindi po rin niya natubos doon sa bangko yung binigay kong 4.2.
Nako, eh, paano ngayon yun?
Nagharap-harap po kami. Pinatawag ko po siya doon sa Barangay Bunol kay Kapitan Villanosa sa Barangay Hall at hinahanap ko na nga po yung pangako niyang titulo na ibibigay sa akin ng Lunes. At tutubusin nga niya ng Lunes. Eh hindi na nga po niya natubos. Ngayon, nagharap-harap po kami doon sa Bunol, kasama namin yung daddy niya, si Victoriano Apostol, na siya ang nagsabi, nag-alok na ganito na lang ang gawin natin para ma-solve yung problema nyo. Yung hulihan mong 1.8, baliwala na yun, huwag mo nang ibibigay sa kay Elma. At yung utang pa niya ay yung sanla doon sa taga Muñoz kay Melvin na 3.4 million ay ikaw na rin ang magsasauli. Sabi sa akin. Yan ang payo po ng daddy niya.
Eh di, lalaki po yung 6 million. O yung 4.2 million, mapapatungan ng Mahigit 3 million. Tumaas.
Magiging 8.2 na lahat, pati sa bangko.
O, pati sa bangko, 8.2.
Kasi ako na po ang tumubos sa bangko, Kuya Diego.
Ala, tubos nyo na.
Oo, natubos ko na. Tapos, nagbigay ako ng partial na 1 million doon sa taga Muñoz.
Opo.
Yung taga Bicol, kay Melvin. Tapos yung 2.4 na matitira ay ibibigay na lang namin pagkatapos ng second crop 2025. First week ng May.
Pamayag naman. Opo.
Umayag naman, Ka Diego, kaya lang tigi-isa pa lang kaming banos na sasakahin, tigi isang parsela.
Tige isang parsela kayo.
Oh, hanggat hindi ko maibibigay yung 2.4 million.
Hati kayo. Ayun. Kahit pa paano, matatrabaho nyo na po yung bukid.
Opo. Pumayag na rin kami kasi pag yung titulo kasi pag hindi natubos sa bangko baka marimata. Yan ang inaalala ko. Sayang yung pera ko. Ang magmamay-ari ang bangko.
Opo. Opo.
Ay paano na kami ni Nelvin de Guzman na nakasanla sa Muñoz at ako nakabili.
Opo. Opo.
O di mawawalan kami parehas.
Opo. Kaya di bali magdagdag na lamang po kayo ng mahigit 2 milyon.
Opo. Opo, nagdagdag po ako ng 2.2 million.
Para sa ilang...
Pero nung natubos ko po yung titulo sa bangko, sa Pico Bank, binigay na po sa akin.
Opo.
Kasama ko sila, yung mag-asawang Elma Apostol Pumaras.
Opo.
At nagpagawa na rin po kami ng deed of sale.
Deed of sale.
Opo, yung deed of sale, 8.2 million na yon.
Opo. Para maisalin nyo na talaga sa pangalan ng anak nyo.
8 million, opo. Opo, para makakuha ko na po. Oo.
Opo. Sige po, maraming salamat, Kap, sa impormasyon.
Opo, opo, Kuya Diego. Maraming maraming salamat din po.